Babangon tayo. Ikaw, para kanino ka bumabangon? Ako? Aba, syempre para sa baon. Pero kung walang baon, edi tutulog pa ako. Hoy, bumangon ka na dyan. Magtatanghali na, hindi ka pa rin nag-aasikaso. Para kang anak mayaman. Ma, may baon po ba ako ngayon? Meron. Magkano po? Aba, malaki anak. Talaga po? Ah, oo. Mga piso. Nge. Baon Part two. <laughs> Ah. Ah. Aray. Secret lang natin to ah. Alam nyo ba noong elementary at high school pa ako, ginaganahan lang ako pumasok kapag mayroon o malaki ang baon na binibigay ni mama.
Hoy, narinig ko yon.
Hey, sana huwag niyo ako tularan. Minsan naaalala ko sinasabi ni mama,
Anak, lalakihan ko lang yung baon mo kung makaka-perfect ka sa exam.
Sus, yun lang, napakadali naman.
Anong klaseng score to? eight out of fifty? Nag-aaral ka ba talaga ng mabuti?
At least po may score. Hehe.
Tuwang-tuwa ka pa. Bakit di mo na lang ginawang zero? Nako, sayang. Gagawin ko pa sanang twenty yung baon mo. Kaso bokya eh.
Oo, malaking baon na yung twenty noon. Marami ka nang mabibiling pagkain.
Laruan.
Pagkain.
Laruan.
Pagkain.
Laruan.
Teka nga. Saan ka galing? Speaking of laruan, nung elementary pa ako, usong-uso noon yung Tex, Pogs, Jolen, Lastiko, Pangil, L C, Puzzle, Yoyo, Maskara, Lobo, at kung ano-ano pang mga laruan na tinda noon. At kapag may natitira pa akong baong pera, at bilang bata, ang hirap mamili kung ano yung bibilhin mong laruan. At yun pa lang siguro yung main problem namin ng mga bata pa kami. Di katulad ngayon, no? Naalala ko dati yung school bukol na chichirya na may pa-surprise na laruan sa loob. Meron pa ba nun ngayon?
Ah, uh, Your Honor, di ko na po maalala.
Alam nyo ba na sa tuwing recess, yun ang lagi kong binibili kasi may pagkain ka na, may laruan ka pa. Uy, ano nakuha mo? Eto, maliit na turumpo. Hindi ko alam ang tawag noon, basta pinapaikot yun sa sahig. Ikaw ba? Anong laro ang meron yan? Wala eh. Ah, sad naman. Oo, minsan nai-scam rin ako noon. No big deal, pero yun ang pinakaunang scam na nangyari sa buhay ko. <laughs> Ma, yung baon ko po. Naku, wala na akong pera anak. Ipinambayad ko na sa utang natin dun sa tindahan eh. Sinisingil kasi ako nun kahapon pa. Aga dun po ba? Sige po, alis na po ako. Tinatamad na ulit ako pumasok. Hmm, ano kaya gagawin ko ngayon? Aha!
Ah, sino yan? Hehe. Ah, ikaw pala yan, apo. Oh, bakit daw?
Ah, Lola? Wala po akong baon ngayon.
And so? Charot lang. Bakit? Hindi ka ba binigyan ng baon ng mama mo?
Wala na daw pong pera.
Hmm, sige. Bibigyan kita ng baon mo. Igiban mo muna ako ng tubig ha. Dalawang galon lang.
Oh, mm-mm. Yun! Sige po. Wait a minute, coming up. At dahil nga dinadaanan ko lang yung bahay ni Lola papunta sa school, kaya kung walang naibibigay si Mama, eh di kay Lola na lang. At syempre, binibigyan muna ako ng kondisyon ni Lola. Minsan pinagwawalis ng bakuran, at minsan naman pinag-iigib ng tubig. Lola, tapos na po.
Oh, eto na suhol ko.
<gasps> Thank you so much, Lola! Pre, magkano baon mo? Eto oh, sampu lang naman. Ay, wala yan sa baon ko. quinse baon ko ngayon. Panis pala kayong dalawa eh. Bakit? Magkano ba sa'yo? singkwenta lang naman mga pre. Naks naman. Sige nga, libre mo nga kami ngayon. O sige ba? Ah, ah, sarap talaga kapag libre no? Ton, bayaran mo na yung kinain natin. Ah, oo, sige. Tiya, magkano po lahat?
Tatlong palamig, tatlong banana cue, ah, bali trenta y singko lahat.
Ah, okay. <gasps> Paktay. Eh, naku, butas pala bulsa ko. Ay. Ang alam ko sa bulsa ko lang nilagay yung pera ko. Hello?
Iho, may pambayad ka ba talaga?
Hehe, naihulog ko po yata. Butas kasi yung bulsa ko eh.
Ay, nako. O, paano yan? Kailangan yung bayaran yung kinain nyo. Hindi pwedeng hindi.
Eh, <laughs> pwede ho bang ilista nyo na lang? Eh. At nang pinagtapat ko na nga kay mama.
Ano?
Naku naman anak. Ang dami-dami na nga nating utang, dinagdagan mo pa. Ay,
mapipilitan na talaga akong gawin to.
Ma? Ma?
Ma, ano hong gagawin niyo?
Pasensya na anak, pero kailangan ko na talagang gawin to.
Ma, ma, saglit lang po. Ma, kalma lang po kayo. Ma!
Panahon na para maging praktikal. Magmula ngayon, nilagang saging na saba na ang ipapabaon ko sa'yo dahil kailangan na natin magtipid.
Okay class, recess na. Pero hindi muna kayo pwedeng lumabas kasi may visitors tayo ngayon. Kaya kung meron kayong dalang snacks, dito na kayo kumain, okay?
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ilalabas ko na yung pagkain ko. Uy, cookies. Yung akin? Uy, cupcakes. Uy, Jollibee. Jollibee lang naman. Uy, ano yung sa'yo, Ton? Nilagang saging? Uy, sarap niya na. Pwede pa hingi? Ako rin.
Huy, ako rin.
Ah, sige. Walang problema. Kuha na kayo. Dati nahihiya talaga ako magbaon ng ganun kasi akala ko kukutyain ako ng mga classmate ko. Pero sila pa yung natakam sa baon ko. Kayo ba? Pinagbaon na ba kayo ng nanay nyo ng ganito? Baka laging soft drinks tsaka junk foods lang kinakain nyo sa school ah. Masama yun sa kalusugan. So paano mga lodi? Kita-kits na lang tayo sa next video. Bye-bye!